Hi guys, ayan, andito na naman ako sa asyenda ko, joke. Ayan. <laughs> Diba? Napakaganda. Ayan, syempre. Ayan yung bahay na napakaganda. <laughs> Hanggang tingin na lang tayo. Wow. Kita nyo guys, so walang mga tao dito. Walang katao-tao sa aking asyenda. <laughs> Joke. Oh, diba? Hulaan nyo sino kasama ko. <laughs> Iniwan na ako. Siyempre, lagi naman akong iniiwan ng aking kasama, guys. Ganun talaga ang vloggers, diba? <laughs> Joke. Ang vloggers ay <laughs> naiiwan. <laughs> Hello, may aso. Tahol ng tahol. Hello, chuchu. Huwag niyo akong tatahulan. Guys, daming aso doon, oh. Wow. Ganda ng bahay. Wow, yung aso nakakulong. <laughs> Sana all. Ganda ng bahay. <laughs> Ganda pa ng halaman niya, oh. Yan guys, oh. Ganda ng halaman. Ay, sarap naman magkabahay ng ganito. Sana. <laughs> Sana all. Hala, nasaan na kaya yung mga kasama ko? Anyari? Ba't nawala na? Kita nyo guys. Oh, mag-isa lang ako dito, oh. Wala akong nakikitang tao dito. Kahit dito sa may bahay na to, walang tao. Ha, grabe. Yan guys, oh. Mayroong pinapagawang bahay na bago. Yan. Sana all nakakapagpagawa ng bahay. Diba? May bagong bahay na pinapagawa. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. May tanim dyan guys na ano. Ano ba to? Kalabasa. Ayan, kalabasa. Oh. Kaya lang napakadamo. Sobrang damo. Ako'y inibig mo, inangkin lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama, ay buong buhay ko. Wow! Wow! Parang natapos na yung bahay doon guys. Tingnan nyo.
Ayun oh. Parang natapos na. Nung huling punta ko dito eh. Hindi pa yan nagagawa. Nag-i-start pa lang. Pero ngayon, tapos na. Alam nyo guys, napansin ko na yung mga pinapagawang bahay dito, kulay white. Kulay white yung bahay guys. Grabe. Ba't ang hilig nila sa white? <laughs> Hindi ba pwedeng green? <laughs> Tingnan nyo guys, ayun oh, white din yun oh. White din yung bahay na yun. Ang galing naman. Ang galing. Puro white. Sana all. Ayan na guys yung mga kasama ko. Tapos akong iwan, babalikan ako. Tapos kung makamove on, o diba? Joke. Joke. <laughs> Matapos nyo akong iwanan, babalikan nyo ako.
Walang daanan doon, ma.
<laughs> O di wala kayong dadaanan.
Tama kasi yung ano yung unang bahay.
<laughs>
Mama, alin ka na.
Oo. Ang galing ng mga ginagawang bahay dito, kulay white.
Oo, ma.
No, pati nga suot nyo white eh. Sana all.
Kasi ano, ma, ano ba ta?
Ako lang ata ang hindi naka-white. 'Di ba? Sana all. Mga bahay ay white. Balik kami guys. Kasi yung mga kasama ko eh, nauna sa akin, iniwan ako tapos wala pala silang dadaanan. <laughs> Balik. Tingnan nyo guys. White house din to guys. Oh. Yan, di pa tapos. Oh, ayun. White house din yun. Oh. Yan, di ba? Puro white house ang pinapagawang bahay dito. Village White. <laughs> Oh, di ba? Village White ang bagay dito ang pangalan. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo, inangkin lubos. Ang tanging alay ko Sa'yo aking ama. Wow, ganda naman ng garden nila. Diba? Alam nyo guys, talagang pangarap ko ang makapagpatayo ng magandang bahay. <laughs> Ayan oh. Pero gusto ko guys yung malawak na ano, malawak na hardin. Malawak na yung merong ano, palaruan ng mga bata sa loob. May garahian ng sasakyan, diba? Ito medyo maliit lang yung hardinan niya sa loob. Ito, pangarap ko yung maluwang. O, diba? Libre naman mangarap guys eh. Libre lang mangarap. Lakas ng hangin. At ang ingay ng aso. Libre lang ang mangarap. Pati may sasakyan doon guys. Pati doon oh, white. White ang sasakyan oh. Tingnan niya. Lapit natin. Oh. Diba? White din ang sasakyan. Ang likot, ang likot talaga guys ng video ko. Pati yung kamay ko kasi malikot. Tapos malikot ako maglakad. Oh, diba? Ang tanging alay ko sa'yo aking ama. Tingnan nyo guys, white na white ang house. <laughs> Ang ganda. Talagang ganun ata ang patakaran dito sa village na to. Kailangan white ang mga bahay. <laughs> Sarap dito guys maglakad oh. Ang sarap pa dito magpahangin-hangin. Wow, preskong presko. Grabe naman. Ngayon lang uli ako nakagala dito eh. Oh. Ang baka ay relax na relax naman dyan. Dami niyang pagkain. Solo-solo niya ang pagkain dito. Oh. May mga tao guys doon oh, sa may sasakyan. Ayun oh. May tao doon. Siguro bibili ng lupa yan. Kaya titingin-tingin sila dito. Sana all.
Bibili ng lupa. Ayan. Kumusta na kayo dyan, mga friend? Shout out sa inyo. Sa iyo, Neneng Nets. Hi, hello. Idol Asikaso TV Vlog, hello. Idol Dan, Wandering Bicolana, Bless Mac, Yuin, Clarita. Sino pa ba? Yard. Jing, Sis Jing, hi, hello. Kumusta ka na dyan? Kumusta na kayo? Ito ang lola nyo, gumagala-gala dito. Siyempre, kailangan natin mag-relax. Relax, relax din pag may time. At magpahangin-hangin. Ayan na guys, yung sasakyan kulay white. Aalis na sila. <laughs> Kailangan maglakad-lakad na ng mabilis. Kasi pag naglakad ka ng mabilis, makalog ang cellphone. Ayan, mga kasama ko na iniwan ako. Ayan, sige, mag-basketball ka dyan. Masarap dyan mag-basketball. Marunong ka ba, Neng? Ba't hindi ka nagpapashoot? Marunong ka ba magpa-shoot? <laughs>